Yan guys, bali po si Angie po din ay nagluluto ng garlic butter shrimp. Yan, nilagyan na po niya ng butter, tapos po bawang, sibuyas, tapos po nilagyan din po niya ng ano, ng giniling daw po na ano, na hipon. Nilagyan po niya ng ganayan. Yan. Yan guys, at tinahalo na po ng Angie. Iya. Parang maigi ang kanilang ulam ah. Bali po ay kami po ay parang padating pa lang po niyan. Kaya po ako hindi po nakatikim niyan. Yan, nilagyan na po na Angie yung hipon. At kami po nasa Pandan, nag-ano po kami ng pagkagasolina doon. Bali po kami ate kalahating buwan doon na nagagasolina. Ayan. Yan guys, nilalagay na po yung tahong. Iya. Sarap nga na yan kung ako'y nakatikim. Bali po yung may tira po sila sa akin na kaunting ganian. Ay pinadala ko po kay Mahal sa kanila. Dahil hindi naman po talaga ako nakain ng ganian ah, nung padyaw. <laughs> Nakain po ako yung tahong. Padyaw ay hindi. <laughs> Yan guys, at nilalagyan po ni Angie ng Sprite. Bali po kanya po lang tinatansya-tansya at baka naman po yung sobrang dami po ng sabaw na iyan para ng sinigang. Eh, eh. Yan guys, at lalagyan din po ng paminta. Bali po yung ating paminta yung ano, durog. Yan. Tinakpan na po niya. Ganda po na ang potholderan eh. Eh, Hindi <laughs> bumili ng bago. Yan, at lalagyan din po niya ng ketchup. Aba, may pa-ketchup po ang gawa niya. <laughs> Para po medyo maano yung kanyang kulay. Nilalagyan niya ng ketchup. Yan guys, at bali po nilagay na po yung ating mais. May mais po na dilaw. Tapos mayroon din po yung mais na ano, na kulay puti na may violet. Iya, dalawang klase pong mais ang kanila pong nilagay. Bali po yata yung mais na yung kulay puti, binili po kay Tita Malin. Yan. Tapos yung kulay dilaw po, siguro po binili po sa bayan.
Yan guys, bali takpan po muna natin. Yan. Yan guys, at luto na po yung ating garlic butter shrimp. Yan. Durong sarap po ata na ano ah. Iya. Iigihan sila pagkain eh. Yan at sinasandok na po ni Angie para po kanilang ulamin na. Naglalagay na po siya sa isang hawong. Nag-iinsok-insok pa po yan. Oh. Yan guys, bali po nakahaying na pong ulam. Tas po may kanin na rin pong mga nakalagay po sa pinggan. Tas may mga baso na pong nakaredy. Para po sa kanilang juice po yata niya diyan ay ano ah. Itong pipino. Yan, at nandiyan po pala si Dayan, tas si Tita Adjaw, tas po si Dustin, yan, tas po si K K. Yan. Tas po si M J, nandun din po. Yeah. Mainam. Umabot po pala si M J diyan. At umuwi po din sa bahay. Ayun, nakatikim tuloy ng garlic butter shrimp. Yan guys, at si M J po ay magpakita po ah. Pag minsan po nakikita lang yung mukha, mamay hindi na. Ayaw daw po makita yung ano, subo. <laughs> Kaya po nagkukubli dun ah, para di daw po siya makita. Yan.
Ano sa
Kain na. Sige na, kain na.
Magkamay mo na lang. Gusto naman tayo-tayo lang naman dito.
Hindi, hindi lang ka na ganito. Saka yata si Mami, ayaw yata ng ganito.
Ang mga ganito.
Ang dami ng kanin ko. Sabi niya kain ka kanin.
Wala ang gusto.
Bahala ka.
Dustin.
Kaya nga.
Gusto ko din kumain, tita. Ng alimango.
Wala.
Walang alimango eh.
Ay.
Ikaw, Gio, kakain ka sa mga talaga. Dito ka sa lapto ah.
Walang alimango.
Hipon ito. Ah, Gio.
Gusto ko din ng hipon.
Ah.
Ano ba? Mama?
Tanggalin mo naman eh. Ate may eh, eh.
Mamaya nga, hindi pa nakakain. Kumain ka muna. Bawal ang Diyos. Pagka hindi pa nakakain, upo. Aray ko.
Mama lang.
Gio, ikaw, kakain ka?
Mama, bago ko na gusto ko, iinom ako dyan.
Mm. Hindi ko na nga. Hindi ka kakain. Hindi mo nilalagay sa ko nga po ano lagay sa tabi ah.
Mama.
Ito.
Yan baga may balat.
Mm-mm.
Nakakasmal.
Nandun.
Ano mo din?
Malay hipon pa ba eh?
Kain tayo na.
Pa!
Gusto mo pa?
Paborito mo pala yun? Yung paborito ko na lang.
Mm.
Paborito ko kanin.
Hindi ka kakain ng kanin?
Hindi na kaya kanin.
Diet?
Serve.
Ano pang kanin?
Enjoy.
Pag sa Maynila kasi hindi naman masarap yung hipon eh. Matagal ng ano.
Kain po. Hindi halika dito ka ah. Hindi na kita.
Ha? Hindi fresh. Eh pag dito ka ano, pahuhuli.
Ano?
Ano lag?
Mm.
Upo, upo.
Justin.
Hmm.
Kain, kain na ba?
Mm.
Kita ko sa vlog, Justin eh.
Justin, hindi Justin.
Ay, ko na kainin na. Mahalang nga, mahalangan ka.
Ako ko Dustin. Just.
Das.
Das, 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 sabon.
Ano kain?
Mm. I don't know. Our phone is better.
Hmm. Nakita ka na. Kasi may ginagawa sa vid, sa ano ah.
Grabe sarap ng kanin.
Upo na, baba na, baba na. Mm, baba na. Ha? Oh, dadaan. Dito sa ilalim.
Da.
Saan mo papain sabi ng mama.
Hmm. Ah. Baka na nataid na.
Ah, Maloy.
Mm.
Pag hindi ka nakain ng kanin, hindi na magbiro.
May balat ulit.
Oh, kanin.
Uy!
Kanin?
Ano na pagbuta?
Hindi.
Kaliki.
Mama, pahingin.
Ano?
Pahingin ng mais.
Ano nga cucumber?
Pahingin ng mais.
Huwag tatayo ha. Huwag tatayo ha.
Sa hipon.
Upo, upo. Upo lang, upo.
Oo, for free. Bakit? Ano tetamisan?
Uy.
Wait!
Ayoko na. Mm-hmm.
Halang!
Nagagalaw nga yung cellphone.
Hingi nga. Isa pa. Mama, pwede halang.
Ah, Maloy, be.
Parang hipon ito.
Ah, Maloy.
Hello, Kay. Pwede sa salamin, Kay.
Maloy.
Hello.
Maloy, Loy.
Hello.
Mm. Huwag ka nga doon nagagalaw nga yung cellphone.
Balat ulit ito. Ah! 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 Ah!
Ako na kayo.
Hindi kumain ng tahong.
Hmm, tama na.
Kuto ng bibig. Ako nakain ng... Hindi yan totoo. Ano totoo?
Ano sa'yo? Ano ito sa'yo?
Hmm.
Mm.
Hindi totoo. Malamig.
Ano ang mama?
Sige din, tita. Ako din. Ako din. Ako din.
Mm.
Para naman ngayon eh, masarap nga.
Bawal. Alam niyo, gusto ninyo.
Parang
Ito, ito, yung ano ah.
Hindi lang magugustuhan.
Hindi niyo magugustuhan, tikman mo oh. Tikman mo, bunot pa.
hindi gusto ko hindi.
Ay, lumapit ka. Lumapit ka dito.
Kumakain ka nga. Ah.
Gusto ko. Gusto ko, mama.
Tikman mo kung gusto mo.
O, tita. Gusto ko pa. Masarap. Parang, parang kamuting kahoy.
Walang diet-diet dito.
Oo nga.
May sarap nga yun eh. Hmm.
Gusto ko pa.
Yung sa malay din nila ayaw daw.
Anong gusto mo pa?
Meron
Abay ba yan ay? Ba't di mo inamin?
Tinatanggal.
Ayoko.
Balik ko nga nga. Nagagalawan.
Ito pa.
Ano ba?
Cucumber! Oh! Ate, may cucumber din.
Ano ba ito?
Ano?
Bakit?
Ano nga ito? Pwede nga dito.
Yeah.
Kanina na.
Ah.
Hmm.
Ano?
Mais gusto pa.
Wala.
Hindi kumain ng kanin.
Ayaw.
Yan tahong.
Basta ayaw ko po.
Si ulam.
Kailangan titry ko ulam. Gusto pa.
Mm. Sipon. Mm.
Tapos si...
Patingnan nga. Kay Tito Bade.
Mm.
Hindi ah.
Oo na.
Iba sa atin, baka ninyo. At wala nito na alam. Labas na.
Ano ba? Ano?
Wala, labas na din hindi.
Mama, mamaya pa ako, hindi pa ako pwede lumabas.
Hmm.
Okay na yan.
Mamaya. Kasi nanay wala nang gagawin.
Ha?
Wala, wala nang gagawin.
Magbababas ako ni Ate Adyaw.
Ay, ano? Pupunta ka sa amin?
Lalaro kami.
Si M J, pinukuha ko si M J ayaw magpakuha ng picture sa video.
Mm. Ganda, ganda lang kami ni, ano, ni M J Han.
Picture mo.
Para nga daw ano eh, kikiyam eh.
Ay. Ay.
May humabol po si Tita Armalin, oh. Ah.
Yan. Sino natin nagluto? Ikaw? Ah, ikaw?
Oo.
Uy, ako may labahin pa, mama. Ah, gusto mo ituloy.
<laughs>
Ba? Kayo naman, ah.
Thank you for watching. Like, comment, and share.